Okay na?
Diba?
Hindi pa tapos?
100 minutes na lang.
Kulot si Mama B, kulot.
Di pa na yan. Di na yan kulot. Di lang yan, kahit kulot dyan.
Sa maning taga suklay ni Mama, oy, dugay man mahuman. Ang ginagawa mo dyan sa buhok ko na?
Ha?
Anong ginawa mo?
Gagawin.
Mag-hi ka muna.
Hi.
Anong nangyari? <laughs> Nangyari dyan? Naunsa naman niya akong anak ko eh. Way mabuhat.
Uy.
Hindi nga yan mo tuwid na. Okay na?
Lang, sige pa. Sige. Uy!
Ginagawa mo.
Nasuklayin ko buhok mo.
Hindi ka pa tapos? Kanina ka pa dyan ah.
Yung iba nga eh, matagal pa nga eh. Habang na, ano, napanood ko eh.
Sa parlor yun eh.
Taga parlor na ako ngayon.
Patay tayo dyan. Taga parlor na daw siya ngayon. Agoy.
Lalaki na nga yan, nag-ano nga yan daw.
Barbie yun.
<laughs> Hindi daw siya bakla.
Ay, hindi bakla. E di, lagi mong susuklayan si mama pag may parlor ka na. Patay. Ay, Barbie.
Hindi ako Barbie.
Ay, hindi pala Barbie. Sorry naman. Ano ba yung mama ko?
Lalaki yan.
Oh, lalaki daw siya, mama. Ano ka ba, mama?
Lalaki ako.
Mag-hi ka muna. Hi, guys. Lalaki ako.
Aray ko.
Isuklayan man ko na akong BBM boy. Ganahan siya magsuklay sa akong buhok. Ganina ra na siya, guys. Wa pa siya na magsinudlay. Nag-ingon pa, "Ma, bakit pinutulan mo yung buhok mo?" <laughs> Naunsa na ang papa nato dong? <laughs> Ayo, aray ko ang hikaw ko. Ayusin mo ang hikaw ko.
Sorry.
Sa maning kuan ni mama eh. Himo man siguro nagparlor ni. Wa pa gyud na human ganina ra jud na siya diha og kuan suklay na akong buhok. Kulot lagi ng mama mo.